Marami pong nagtatanong nito. Yun daw pong anak ng Koreano na lalaki, pagdating ng or pagtungtong ng 18 years old, kailangan daw po nilang mamili kung Korean citizenship or Filipino citizenship. So kung meron kang anak sa Koreano na lalaki, kailangan panoorin mo tong video na to. Kung kailangan ba niyang i-give up talaga yung pagka-Pilipino niya or baka mawala Korean citizenship niya, malalaman niyo po yan dito sa video na to. Sa mga hindi pa po nakakaalam, ang asawa ko po is Korean. Tapos, ako po ay Pilipina na nakapag-acquire ng Korean citizenship. Dual citizen po ako dito sa Korea, dual citizen din po ako sa Pilipinas. Paano po nangyari yon? Bago po kasi, nung mga panahon ko po, bago po kami bigyan ng Korean citizenship, papipiliin po kami ng Korean immigration kung gusto namin mag-dual or hindi. Kung gusto namin mag-dual, kailangan namin mag-sign ng soyakseo. Kung ayaw namin mag-dual, kailangan namin pumunta sa Philippine Embassy para i-give up yung pagka-Pilipino po namin. So, magkaiba po yon. Sa case ko po, nag-sign po ako ng soyakseo na pinapayagan ako ng Korean government na maging dual citizen. May Philippine passport pa rin po ako, meron din po akong Korean passport. Pagkatapos, after ko pong madual dito sa Korea, nagpunta po ako sa Philippine Embassy para mag-apply ng dual citizenship. May mga kababayan po kasi tayo na dual citizen lang po sila sa Philippine Embassy. Iba po yon. Sa case ko po, dual citizen po ako dito sa Korean government, dual citizen din po ako sa Philippine government. So, dalawa po yung in-applyan ko na dual citizenship. So, ibig sabihin, legally, dual citizen po ako. So, ngayon, dahil dual citizen po ako, in-applyan ko po ng dual citizenship yung kambal. Wala pa po silang 1 year old noon nung in-applyan ko po sila ng dual citizenship
sa Philippine
Embassy. Isa po sa kambal ko is lalaki. So bago ko po ginawa po yan, inalam ko po muna, tumawag po muna ako sa Korean immigration kasi curious nga po ako na baka mawala yung Korean citizenship niya nang hindi ko alam. So kailangan alamin po muna natin yan. So tinawagan ko po yung Korean immigration. Ang sabi po nila sa akin, so hindi ko pa po siya na-experience dahil maliit pa yung kambal. Ang sabi po nila sa akin, yung babae po, yung anak ko na babae na si Nara, okay lang po yan. Kasi babae naman siya. Ang problema po is yung si Wuri. Dahil lalaki po siya, pagtungtong po niya ng 18 years old, kailangan po niyang pumunta ng or mag-attend ng military. So, bago daw po yung age na 18, kailangan kong pumunta kasama si Wuri sa Korean immigration para mag-sign ng soyakseo. Ano ba ibig sabihin po nun? Yung soyakseo po, ibig sabihin po nun na katulad ko, pinapayagan ako ng Korean immigration na mag-dual. Pinapayagan nila ako na i-maintain ko yung pagka-Pilipino ko, pagka-Pilipina ko, Pero hindi ko po siya gagamitin dito sa South Korea. Korean citizen lang po ako dito sa South Korea. Pag pumunta ako ng Pilipinas, dun ko lang po siya magagamit. Same dun kay Wuri, sa anak ko na lalaki. Ganun po yung mangyayari sa kanya. Papayagan po siyang mag-dual, Korean citizenship pa rin po siya. Kailangan niyang pumunta sa military. At the same time, dahil dual po siya, pwede niya i-maintain yung kanyang Philippine passport, pero never po niyang magagamit yan dito sa South Korea. Bawal po niyang gamitin yung pagka-Pilipino niya sa loob ng South Korea. So, ibig sabihin, pag uwi lang po namin ng Pilipinas, dun lang po niya pwedeng gamitin yung pagka-Pilipina niya. So, ganun po. Kung may anak po kayo sa Koreano na lalaki, bago po sila tumungtong ng age of 18, kailangan dalhin niyo po yung anak ninyo na lalaki sa Korean immigration para mag-sign ng soyakseo or yung agreement para maging dual citizenship po yung anak ninyong lalaki para meron pa rin po siyang Korean passport at meron pa rin po siyang Philippine passport. Doon po sa mga naka-experience, i-share nyo naman po sa amin sa comment box kung ano po yung na-experience ninyo at kung ano yung ginawa ninyo sa case na tulad po nito para ma-enlighten po kami. At maging reference ko na rin po in the future kung anong gagawin ko sa anak kong lalaki. <laughs> So maraming salamat po. Annyeong!